Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. For today's Pacham video, share ko po yung version ko ng chicken teriyaki. So, ayan po, meron po akong chicken breast. Chicken breast po yung gagamitin ko. Ganyan lang po yung slice ko. Ayan, so, ini-slice ko na para mas mabilis. And then, tapos meron ako ditong 1 whole chopped garlic. Gagamitan ko ng black pepper powder, brown sugar, ginger powder, sesame oil, Kikkoman soy sauce. Kung meron po yung green, yung light soy sauce, pwede rin. Lalagyan ko ng oyster sauce, mirin, and then yung pang-garnish later, sesame seeds, at saka meron din pala akong na-slice na, teka lang, sandali. Ito po. Yan, sibuyas dahon. O, diba? So, gagawa din ako ng egg fried rice pang partner dito. So, yung una-unang gagawin yung pang babad o yung marinade natin. So, lagyan ko lang ng ginger powder. Ayun. And then, black pepper powder. Dagdagan ko pa. Mga 1.5 scoop nito. Tapos, yung brown sugar. Ayan. Mga 3 scoop nito. So, kung 3 scoop nito, mga siguro almost 1 tablespoon na yon. Yan yung mirin. Tansya-tansya lang. Yun. Tapos, soy sauce. Yan po. Okay. And then, yung oyster sauce natin. Tansya-tansya lang mga lovely people. Kasi baka masyadong mapaalat. And then, mix-mix lang. Tapos, lalagay natin dito yung mga nahiwang manok. Hayaan lang natin siguro mga 30 minutes pwede na siguro kasi medyo maninipis naman yung slice ng manok ko. Ganyan lang naman siya.
Ayan po. Gamit ang malinis na kamay, ihalo-halo. Sa mga masiselan dyan, di magwantis kayo. <laughs> Ganun ano. No. Ako talaga, mas feel ko yung nagtitimpla ako na ganito. Of course, malinis yung kamay natin. Ayan po. So, pwede naman takpan, tapos hayaan lang ng 30 minutes. So, meanwhile, ako muna yung magfa-fried rice. Okay, ito na po. Dumaan na po yung 30 minutes. So, painit tayo ng kawali. And then, spray ko lang ng konting oil. Kasi non-stick naman siya, para naman hindi masyadong oily. Ayan. Tapos, kailangan lang na mainit talaga. Okay, high heat, batch per batch lang para hindi po magtubig yung ating manok at para po hindi kumunat. So, ano lang po, yung saktong brown-brown na siya, ganyan oh. Magka, ganyan siya. Ayan. Pwede na siyang hanguin. So, gaya nga po ng sabi ko, iwasan natin na magtubig kasi lalo na kapag chicken breast, kukunat siya. Ayan. Pwede na natin hanguin. And then, tapusin ko na lahat, mga lovely people. So, last batch na po yan. Ito po yung natirang marinade. Ito yung mamaya yung pang last talaga natin. So, ayan na po yung ating mga manok. So, final procedure na tayo, mga lovely people. Yung pinagbabara ng manok. Ayan. Sesame oil natin. Okay.
Konting mekos. And then, lalagay natin dyan yung ating manok. Hintayin ko lang maluto yung bawang. Bango na. Ready na yung bawang natin. Gas ko lang. Sakto lang yung sauce niya. Mamaya, ang tanong kung hindi ba maalat o ano. Sabihin ko sa inyo sa tikiman time. Haluin ko lang po ng mabuti. Garnish ko lang. Diyan ko na. Ko na hinango para ano, bawas hugasin. <laughs> White sesame seeds. Kayo kung anong gusto nyo. White, black. Para lang yan. So that's it mga lovely people. My version of chicken teriyaki. Hello mga lovely people, let's tikiman time. So tikman po natin kung hindi ba ito maalat. So, ito po yung manok. Tapos yung egg fried rice. Kain po. Medyo maalat-alat siya ng konti. Kaya sakto lang na yung kanin, hindi masyadong malasa. Pero, malambot yung manok. Hindi siya matuyo. Alam niyo kasi pagka yung na-overcook yung chicken breast, di ba? Nagiging matuyo siya. Tsaka tumitiga.
So, ayan po mga lovely people. Yun na po yung tikiman time din ng fried rice. Okay na yun na walang tikiman time yung fried rice naman. So, once again, thank you for watching. Thank you po sa inyo lahat dyan, sa mga nagsusubscribe, ano, parang paulit-ulit na lang tayo. <laughs> So, sana po matry nyo kung meron po kayong mga tanong dyan, mga suggestions, sulat nyo lang po sa ating comment section. Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Mama, ciao, ciao. God bless, keep safe, enjoy cooking.